Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat guys at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan, lalong-lalo na ang ating mga kapwa O F W. Kahit saan man po kayong bansa, ay mag-ingat po tayo dahil higit sa lahat po, pakatandaan po natin, may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. At ganoon din po ang ating mga kababayan po sa Pilipinas, mag-ingat po tayo dahil po ang weather po natin ay paiba-iba po dyan, no?
At syempre guys, huwag po natin kalimutan ang suportahan ang, ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. Suportahan po natin guys, lalong-lalo na tayo ay nabilong po tayo sa Roel and Reychelle Reactors. Suportahan po natin at huwag po tayo guys mag-skip ng ads.
So dito guys, uh, una ay ito po yung ating content ngayon ay una ay pasasalamat po, no. Ako ay taos-pusong nagpapasalamat kay Roel of Malalag and Reychelle Morales Vlog na nakasama po, na isama, nasama po ko sa mga kanilang napili na magiging reactors. Di po ba? Grabe guys, uh, napati, napatuloy yung luha natin, no, sa sobrang galak. Uh, sa introduction ni Roel, no, sa pagpapakilala ni Roel of Malalag sa atin sa kanyang live kanina, no, sa bilang isa niyang reactors. Kaya ito po, panoorin po natin para po ito ay patibay po natin sa ating mga viewers na isa po tayo sa napili, isa po tayo sa mga napili ni Roel and Reychelle sa kanila na magiging reactors. So tingnan po muna natin guys bago tayo magpasalamat ng tuloy-tuloy po, no.
And next po ang aming napili ay si Ate Yolly Vlog.
At Yoli Vlog.
Ayan, congrats po kay Ate Yolly, no?
Congrats po.
Talagang uh, nagpapatunay po na sobrang bait po ni Ate Yolly is yung mga supporters din po natin, mga kalingap. Nakailang message na po yung mga supporters natin sa akin na sana daw mapili po namin si Ate Yolly Vlog kasi sila po talaga yung uh, yung living testament po, mga kalingap, kung gaano po ka, kabubuting tao ito, no, na mga napili po namin. Siyempre si Ate Yolly Vlog kasi yun nga po, puro mga positive lang yung mga binibigyan ng reaction, no? At ayan po, wala naman po talagang, hindi naman siya ano, uh, sumasabay sa mga issue, no? Hindi siya nagre-rebat po sa mga uh, anumang mga binabato ng mga ibang reactors against sa amin. Kaya congrats po kay Ate Yolly.
So, ayan guys, no, nakita nyo yung part lang po dyan na kung saan niya ako binanggit dahil ayun nga po guys ay na na-share ko po, no, hindi po ako, kasi ako hindi po ako nakapag uh, uh, panood, pero alam ko kanina kasi nasa work pa ako, nakita ko na itong post ni Roel, nag-notify po tayo kaagad, um, pero hindi po tayo nakapagpanood dahil gawa sa may work po, bawal po sa amin ang may phone pag nagtatrabaho. Marami pong nagsasabi sa akin doon, no, sa kay Kalingap Rab na pwede tayo doon mag-reaction dahil sinabi naman ni Kalingap Rab at narinig nga natin na sinabi nga ni Kalingap Rab, uh, pwede naman mag-reaction mga mababang views, no? Mga ba-, maba-, maliliit pa yung mga channel ng mga dating reactors. Pero syempre po sa atin po guys ay ang pa, bilang si Ate Yolly, ang pinaka-importante po sa akin guys, ang sinasabing delikadesa. Di po ba? Kagaya po, napansin niyo po siguro naman na wala po tayong upload, magto two weeks po, no? Or talagang eksaktong two weeks <laughs> or mahigit pa na wala po tayong upload na reaction sa ating video, sa ating YouTube channel dahil gawa po guys sa hinihintay po natin ang talagang announcement dahil yun nga sa nasabi nga noon ni, ni Kuya Val na dahil nga nagkaroon ng mga kaguluhan ay buwagin muna ang, ang reactors at uh, ibabalik, aayusin, no, pag na, natapos na ang kaguluhan. Pero hindi po natin inaasahan na ito pa ang mangyayari nga guys ay parang nagkaroon na sila ng kanya-kanyang reactors, di po ba? Pero hindi po ibig sabihin na tayo ay may kanya-kanya po silang reactors ay ay watak-watak po. Kung hindi ito po ay lagi po nating naririnig po sa uh, live ni Kuya Val na palaganapin ang paglingap, palaganapin ang pagtulong, di ba? Kaya nga ginawa ni Kuya ang mga one hundred subscribers ay kailangan may sarili-sarili na silang grupo para po sila ay uh, lalawak lalo. Na yun nga lagi nating naririnig kay Kuya Val na hindi lamang po dyan sa diet sila mag, uh, mag-charity, kundi ipalaganapin po ang buong, uh, kasi po yun nga no, ang buong Pilipinas, dahil yun po ang pangarap talaga ni Kuya Val na ma Ikot ng Kalingap ang buong Pilipinas. So ito po nga to nangyari, no, dahil una ay napakabait po ni Kalingap Rab na yun nga ay iniisip ni Kalingap Rab, siyempre may mga may mga uh, tawag nito, may mga kaklase siya na nag-reactors, yun nga, na, namili siya at yun nga, nasabi nga ni Kuya Val na mamili na rin si Roel. So dito talagang nagpapasalamat po tayo guys na nasama po tayo dito kay Roel of Malalag at kay Rochelle Morales Vlog. Thank you so much uh, from the bottom of my heart, Roel and Rochelle. Nagpapasalamat po talaga ako dahil ito po unang-una ang pagre-reaction ko po, no, uh, totally and honestly, ang pagre-reaction ko po dito sa Kalingap ay hindi ko naman po talaga pinagkukunan ng aking uh, kinakain or binibigay sa aking pamilya, di ba? Ito po ay ang ating kinikita dito sa pagiging reactors, pagiging um, nagiging reactors tayo sa mga sa Kalingap, ay binabalik po natin sa Kalingap, no, yung tinutulong natin. At least nandun po para sa akin, nandun po nakatulong po tayo na hindi po tayo naging sagabal sa ating pamilya. Dahil alam po natin guys, tayo mga O F W ay may mga kanya-kanya po tayong pamilya sa Pilipinas. So ito po ang way na nag, nagre-reaction tayo sa Team Kalingap para tayo ay makatulong din sa kanilang hadikain sa pagtulong sa kapwa Pilipino, di ba? Sa paglingap, yun nga ang sinasabi. At dito, maraming salamat at shout out po sa lahat ng napili ni, ni Roel of Malalag at ni Rochelle. Ito ay la, bali nasa eighteen, eighteen po, no, lahat ang napili niya na magiging reactors ng Kalingap, ah, ng, oo, ng Kalingap at ng ni Rochelle at ni Roel na yun nga ay magiging exclusive lamang sa kanila ang magre-reaction. Dahil yun nga, narinig naman natin guys na sinabi din ni Kalingap Rab na ang kanyang mga napiling reactors ay sa kanya lang magre-reaction. Di po ba? Hindi po, at na parang sa akin ay napakaganda po ito ang nagiging desisyon nila na may sariling reactor si Kalingap Rab, may sariling reactor si Roel of Malalag and Rochelle, at magkaroon din, nagkaroon din ng, ng reactor si Kuya Val. Ayun nga, sa nasabi nga ni Kuya Val sa kanyang live na ang kanyang mga reactors ay ang mga dating tumutulong po sa kanya, no, mga group na tumutulong sa kanya, sa kanyang mga pabahay, no? Bilong po tayo dito sa kay <laughs> Roel of Malalag. Pero maraming maraming salamat po, Roel. Talagang na, napaano talaga ako sa kanyang ano, no, na ito ay napakabait. At una, higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa mga supporters ng, lang, ng Langga, supporters ng Rochelle, na siya pong nagre-recommended sa akin, sa kay Roel, na, ma, na makuha bilang isang reactors. Maraming maraming salamat po. Ina-appreciate ko po ng, ng todo po at ang inyong mga Uh, pagsuporta din po sa akin. Maraming maraming salamat at maasahan niyo po, wala po kayong makikita dito sa ating vlog na pambabalahura or ano paman dahil unang-una iniisip po natin may sarili po tayong pamilya. Huwag po tayong magbigay ng mga, mga negative, no, na mga negatibo ng mga reaction dahil unang-una isipin po natin tayo ay may mga anak din, di ba? Pero ito po guys, bago po tayo, dahil ito ay medyo short videos lang to, ay papasalamat lamang po itong ginawa ni Ate Yolly's Vlog. Abangan nyo po sa mga sunod na araw, ay asahan nyo po, meron po tayong marireaksyonan na talagang gusto natin mag-reaction guys. Sa totoo lang, gustong gusto ko mag-reaction, pero yun nga, niisip ko na wala pa po tayong announcement, wala pa po tayong formal. <laughs> Maraming nagsasabi sa akin, Ate Yolly, pwede ka mag-reaction yan kasi iba nagre-reaction na nga. Pero syempre nandun nga guys sa akin na uh, respeto natin, no? Respeto natin sa Team Kalingap unang-una kay Kuya Val Santos Matubang na sinasabi nga palagi sa atin na mag-wait lang po tayo. So dito, uh, pinapasalamatan ko si Roel of Malalag, Reychelle Morales Vlog, at congratulations sa mga kasamahan ko. Unang-una na kay Trending Pia, no? Na grabe, congratulations Trending Pia sa ginawa niyo pong um, meet and greet kay Roel and Reychelle. Grabe, uh, sobra ang napatulo din dun guys ang luwa natin dahil gawa sa ganun kainit na minahal ng mga tao si Roel at si Reychelle. Nakita natin, no, na hindi lamang mga halos kaedad nila, kundi halos mga magulang na nila, no, ang uh, talagang nagmahal sa kanila, di ba? Kaya maraming maraming salamat kay Trending Pia, kay Marsano T V two point oh, congratulations, kay Wow Life T V, yun yan, no? At kay Miss M Life, congratulations. At ganoon din kay Borloloy Stinking, ayan, congratulations bro. Napakaha, napakaganda po ng kanyang mga tula, no, na kanyang, uh, kanyang nararamdaman ay dinaan niya sa kanyang pagtutula na minsan tayo ay napapakomment po, pero lagi kong inaabangan po. Pasensya na <laughs> kung hindi po tayo mahilig mag-comment sa mga live niyo, pero nakita ko po, grabe, sabi ko ang galing niya magawa ng tula, ang galing nito ng tao na to. At ito makita natin ito, yung tao nito sa klase ni Borloloy Stinking ay talagang may prinsipyong tao, 'di ba? Yun guys ang nakita ko dun sa kanya, sa kanyang mga mga um, podcast na kanyang ginagawa gabi-gabi, no? Nakita natin kahit sa kanyang mga post, sa kanyang mga community, community ay nakita natin ang kanyang mga tula. Napakaganda po. At ganoon din po kay Dong A, congratulations. Kay Amazing Giano, congratulations. Ayan, grabe, ito rin isa po nating natutuwa ako dito kay Amazing Giano pag siya ang nag-reaction dahil talaga ramdam na ramdam mo at talaga ang pagkilig niya rin, no, na sobrang kilig siya sa dalawa. Pero ito, mahasanay kayo na dahil hindi lamang po nga tayo dito sa pakilig lang mag-reaction sa ating hinahangaan, kundi ang kanila ding mga charity works na ginagawa, di ba? Ganon din. At ganon din po kay Ate Malo de Los Santos, nakasama ko po dito. Ayun, ayun na nga guys, no? Um, minsan nahihiya ako dahil pag sinasabi ni Ate Malo sa kanyang mga live na ayan si Ate Yolly's vlog, si Ate Yolly talaga ang nagsabi sa akin na mag-reaction ako, mag-content ako sa Rochelle. Totoo po, dahil inaamin ko po na ang channel ko nang ako ay nasa Kalingap, ang channel ko po ay napako po tayo sa um, two thousand plus. Hindi parang hirap na hirap po tayo umangat ng three K, no? Nang nasa Kalingap po ko, na nag-Kalingap naman tayo nang, nang, nang wala pa ang Rochelle, guys. I mean, nang wala pa ang Rochelle, nang wala pa itong teleserye na ginawa ni Kalingap Rab, nang puro charity pa lang ang ating nire-reaksyonan, ay hirap po tayo magpaangat ng ating channel. Pero yun nga, malaki ang papasalamat natin kay Kalingap Rab sa kanyang naimbento na uh, teleserye, no? Itong love story ni Roel at Rochelle. Doon po tayo guys din nakilala kung sabay kung paano po nakilala si Roel at si Rochelle na mga tao. Doon po sumabay ang ating channel, no? Dahil sa nagre-reaction po tayo sa kanila, doon po sumabay ang ating channel sa kanila na uh, biglang uh, lumago din ang ating channel at maraming salamat nakarating po tayo dito sa ganitong uh, channel natin na mahigit na tayong fifteen K subscriber. Maraming maraming sa inyo, maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa kay Ate Yolly's Vlog, di po ba? At ganun din po kay Marge Marasigan Channel. Congratulations bro, no? Na grabe, napaka, nakakainggit po talaga kayo, kayo ni na Trending Pia, kayong lahat na nandun sa Laguna. Nakakainggit kayo dahil kayo po ay na-meet niyo po sila ng personal, di ba? Kami ganun din, nami, nami-miss na naiinggit yun. At least maganda guys ang pagkainggit natin yung in the good way, <laughs> di ba? Hindi tayo naiinggit sa bad way lang, no? Kaya congratulations, ganun din po kay Buboy T V. Ayan, Buboy, magkasama naman tayo dito. Alam ko po guys, dito si Buboy po ay nang na, kami ay nasa Bonafide channel, no, Bonafide Reactors. Ito po ay nag-message sa akin. Nagulat ako kung sino ito nag-message sa messenger. Si Buboy po pala. Si Buboy T V po ito. Kilala niyo po ba ito, ma'am? <laughs> May hinahanap siyang kanyang member dahil naging leader po si Buboy T V doon sa Bonafide uh, Reactors. Naging leader din po siya ng mga reactors, no? Kaya napasama po tayo number eleven. Nakasama po si Ate Yolly's Vlog. Maraming maraming salamat po sa mga nagrekomenda po sa akin kay Roel of Malalag. Kung sino man po kayo, mga Supporters, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Dahil mayroon na pong nagsasabi sa akin na Ate Yolly, uh, napanood mo ba yung ganitong live, ganitong ano ni, ni Roel? Ay may nag-recommend po sa inyo. May mga uh, nag-ano po na kayo po pwede, kayo pong kukunin na reactors. Kaya yung ginagawa ko po doon guys, dahil uh, palagi po kay Roel of Malalag, kay Kuya Val, kay Kalingap Rab, ano man kanilang mga upload or live, lalo na live ni Kuya Val sa umaga, ay replay po tayo pag nag- nag-live no, dahil uh, ang pagitan po ng ating oras dito sa Europa to Philippines is seven hours po. Kaya hindi po talaga ako makasabay sa mga uh, live po nila, no. Kaya always replay po ko. Kaya napapanood ko rin po, yun nga lang, pag replay po tayo sa mga live, hindi na natin nababasa ang mga live chat, di ba? Sa comment na lang po tayo nakabasa. Kaya maraming maraming salamat po sa mga nagrekomenda po sa akin sa kay Roel of Malalag. Maraming maraming salamat po. At ganoon po kay R C Supremo T V, congratulations po sa inyo. At ganoon din po kay Sir July Faunel, ayan, nandito pa rin, kasama pa rin natin. At ganoon din po si Sir R P Max Vlog, kasama pa rin po natin. At ganoon din po si Lornie T V, ayan, kay Ma'am Lornie. Alam niyo si Sis Lornie ay talagang ta, um, kasama na po natin dati pa sa mga sa unang Karipa no, na kami ni na Sir July, Sir R P Max, Ma'am Lornie, nakasama po namin kami talaga noon, nakasama kasama ko na sila sa first reactor ni Kuya Val ng Karipa na yung yung tawag nito, president pa namin noon ay si Kuya Sir July Faunil. Yan, ilang beses kami nabuwag. Pero ito, <laughs> kalooban talaga noon ng Panginoong Diyos na magkasama-sama pa rin kami dito sa kay Roel of Malalag na naman. Ganon din po. At ganon din po kay Ninang's Vlog. Ito nga nirekomenda ni Rochelle. Si Ninang's Vlog, nag-live si Kuya Brooks. Nahanap ko si Ninang's Vlog kasi sinasabi doon na nag-comment, sabi kay eh, Kuya Bobby na nasa kwarto lang siya, no? Yung nag-ulam si na Kuya Bobby ng uh, tilapia. Hinahanap ko si Ninang's Vlog, hindi man lumabas. Kaya congratulations po kay Ninang's Vlog at ganun po kay Kuya Bobby T V, Kuya Bobby one four three. Ayan, congratulations po kay Bobby. Magkasama naman tayo ulit dito. At ganoon din po kay Ria Olarte, kay Miss Ria. Ayan, salamat dahil yun nga, inabol nga ito ni, ni ano no, ni, ni Dodong Ruiz si Ria na gusto niya rin isama. Kaya congratulations po sa ating lahat. Maraming maraming salamat talaga sa pagtiwala niyo sa amin at alam naman po natin ay tayo po ay Good vibes lang po tayo at uh, kung ano lang pong nakikita natin sa video, yun lang ang ating i-reaction. At ang dagdag ko pa, no, dahil may mga rules na, na nilatag, nilatag nga si Dodong Roel, no. At isang dagdag ko pa rin sa um, maaari kong madagdag doon sa rules na binigay ni, ni Roel at ni Rochelle ay ang huwag na lang magrebattal ang mga reactors ng Rochelle or reactors ni Rochelle at ni Roel, ni Roel at ni Rochelle sa kung sino mang mga magbabatikos ng mga reactors na ibang reactors sa nag-reaction ng Rochelle. Para sa akin, huwag na pong sumagot para uh, wala, hindi na po hahaba. At least pag hindi po natin sinagot, ay wala po silang maiko-content, di ba? Kasi pag yung sinagot mo, ay makukontent, hahaba ng hahaba. Kaya mas better po. Kaya para sa akin, tama itong ginawa ni Kuya Val na binuwag nga ang Kalingap at ito nga ay nangyari ay nagkaroon na ng grupo-grupo ang mga reactors dahil para po ano man ang mangyari, no? Ang mga hindi sumasali sa mga sabungan ng reactors ay hindi po madadamay, di po ba? Kaya asahan niyo po, nandito lang kami, tutul, nandito lang kami kaagapay din. At syempre tayo dito guys bilang si Ate Yolly ay no, para si Roel at si Rochelle ay parang anak na po natin, no? Parang anak na po natin yan. Kaya hindi lamang po tayo siguro sa pag-reaction ay kung nandun din tayo sa paggabay ng nakikita natin sa kanila na, na mga ginagawa, di ba? Kaya maraming maraming salamat. Una, nagpapasalamat po ako sa buong may kapal sa ating Panginoong Hesus na patuloy po tayo, no, hindi pinabayaan dahil unang-una po guys ay medyo nasaktan tayo, no, ng binuwag na nga naman ang reactors, tapos tayo ay parang hindi tayo makapag-reaction. Sa totoo, ang pagiging reactors po dito sa Kalinga, pagiging reactors po namin sa mga charity vlogs or sa mga pa good vibes ni Roel at ni Rochelle, no, sa Kiligan, at hindi lang kay Roel at sa iba pang mga binablog ni Kalingap Rab. Ito po guys ay kagaya sa akin na nandito sa ibang bansa ay parang pangtanggal homesick po namin. Sa totoo lang po, promise po yun, sa pagiging uh, reactors ko sa Kalingap ay hindi ko po nararamdaman ang homesick, no? Dahil po tayo ay nakarating dito sa Europa ng two thousand eighteen pa po tayo dito hanggang ngayon two thousand, mag two thousand twenty-four na, hindi pa rin tayo nakauwi. Kaya pasalamat tayo dahil ng time na dumating tayo dito sa uh, Europa ay siya po nakilala ko ang Team Kalingap. Siya po kung nakapasok sa Team Kalingap nang kung saan ay tayo ay dumating dito, di ba? Kaya Sa loob po ng mahabang panahon na pagsama-sama natin sa Kalingap, pagiging reactors natin sa Kalingap, ay hindi ko po kayang um, mambatikos ng kapwa ko or mang, mambalahura, magbigay, magbigkas or magbitaw ng mabigat na salita, no? Dahil unang-una iniisip ko guys na may pamilya po yun, no? Paano pag narinig man ano ng pamilya? Kaya sa akin, good vibes lang po tayo. Kaya maraming salamat. Dito nakita ko po, no, sa aming grupo, dito nakikita ko sa mga napili dito ni Roel, sa eighteen, no, na napili ni Roel. Nakita ko dito guys, parang wala namang problema, di ba? Nakita ko parang maayos naman. Kaya it's better po ito bago tayo magpatapos dito. Ang napakaganda po na huwag po natin na lang um, uh, bantayan ang bawat reactors ng bawat vloggers, di ba? Tama po yun, no? Sinabi nga ni Roel na mag-focus na lang tayo sa kanya, sa kanilang mga binablog at sa kanilang mga pagkilig moment ni Rochelle, di ba? Para wala na lamang po pakialaman, di ba? Kaya siguro mas mag- maganda to, nakikita natin sa iba, sinasabi nga na talaga bang maaayos ito. Pero para sa akin, magiging positive po tayo sa pag- pag-isip. Huwag po natin palaging um, pairalin ang negative na thinking, no? Uh, lagi natin i-invite sa sarili natin or sa paligid natin ang mga positive way para po hindi po uh, mananaig ang magnetic ng negative, di ba? Kasi pangit po no na uh, pangit nga no na ang uh, Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang ay ginagawa po ina, ginagawa po ang pamaraanan kung paano uh, mapalago ang Kalingap at paano mapaayos at magiging tahimik sa peaceful lang kanilang paglingap. Ganun din po sa mga reactors. Kaya siguro tayo ay tamang ano, yung sinasabi sa thumbnail pa lang ay wag po tayo um, magbigay na ng ideya na pasukan ng mga negative, di ba? Kaya sa niyo po guys, sana ma maayos po yung lahat ito. Maging successful kaming lahat dito na eighteen reactors na napili ni, ni Roel at ni Rochelle. Um, sana ay magkaroon po kami ng bonding as a brotherhood and sisterhood dito, di po ba? Sa uh, Roel and Rochelle Reactors, di ba? Kaya thank you so much and God bless everyone. Mag-ingat po kayo kahit saan man bansa po kayo nagtatrabaho, mga kababayan ko, at ganun po ang ating mga kababayan sa Pilipinas. Mag-ingat po tayong lahat. Thank you so much and God bless everyone. Bye! See you on my next upload, guys!